Daiana Menezes, inaming nakunan habang ginagamot sa sakit na cancer. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Nakunan pala ang Brazilian actress na si Daiana Menezes. Ito ang kinumpirma ni Daiana kung saan ito raw sana ang panganay na anak niya. Ayon sa aktres, nangyari ang insidente nung lumalaban siya sa kanyang sakit na breast cancer. Ikinuwento nga ni Daiana na nabuntis siya, ngunit minalas na makuna noong ikaapat na buwan na raw ng kanyang sanggol. Malaki na raw ito pero hindi kinaya. Sinasabi raw sa kanya ng kanyang mga kaibigan na dahil ito sa treatment niya sa cancer, ngunit naniniwala raw siya na dahil sa mga gamot na iniinom at itinuturok sa kanya. Ayon pa rin sa aktres, nalaman niya na walang limbs ang kanyang baby at magkakadikit pa ang mga organs kaya't hindi pa raw talaga ito kompleto. Dito niya raw na-appreciate ang mga kaibigan at pamilya na dinamayan siya sa kanyang pinagdaanan noon. Sa ngayon daw ay hindi na niya pinangarap na mabuntis ulit, pero kung ibibigay umano ng Panginoon ay okay na okay sa kanya, pero kung hindi naman daw ay tatanggapin niya ng maluwag sa kanyang dibdib. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.